Ah, Odette, tawagan niyo naman yung lalamove. Okay. Ganun dapat. See? Ganun ang gusto ko mga pulis. Alam na agad nila kung ano yung tra- dapat trabahong gawin nila. C C T V, eyewitnesses, sabay follow-up operation, pinuntahan yung mga lugar o mga taong, mga posibleng pupuntahan nila, hingin ng tulong, magtataguan. They did that. However, nagtago na. Lalamove, ayaw sumagot. Mm-hmm. Busy o talagang mailap ang lalamove? Mailap tong lalamove. I think hindi itong unang pagkakataon na yung lalamove mahirap makausap. Ah, tawagan ng tawagan yung mga legis natin sa ano sa Senate. Tawagan sila ano, si Garrett. Ay papatawag natin sa hearing tong lalamove na ito. Naka namumuro na to eh. Namumuro tong lalamove na ito. Ah, wala pong binibigay na tulong sa inyong lalamove.
Wala pa. Wala po.
Wala pa po. Pero nakausap na po kami.
Sino po na
Under investigation daw po.
Imbestigahan pa po daw nila po. Yun, yun po yung sinasabi nila.
iimbestigahan nila?
Opo.
Opo.
Eh, all they need to do, anong anong iimbestigahan daw nila? Kung totoong na kung totoong napatay, totoong nabaril?
Di po namin alam.
Y- yun lang po yung sinasabi po nila. They were still going to investigate daw po.
Wow ah. So, wala man lang pumunta sa burol ng kapatid ninyo para makiramay sila, magpaabot ng tulong, abuloy, et cetera, et cetera.
Wala po.
Wala.
Wala pa.
Sana magan. Grabe naman tong lalamove na ito. They will investigate. So parang diskumpiyado sila doon sa pangyari. Sino po nakausap niyo sa lalamove?
Nakalimutan ko po yung pangalan.
Talagang la, baka hindi naman po lalamove. In fairness, ah, baka ibang tao yung nakausap niyo.
Ah,
Representative na lalamove, ano pong pangalan?
Dati, ay si Melody.
Para sa hearing yung pong patatawag natin.
Melody Abausa.
wala po akong signal. Pero sa Lalamove po yun, ah, hiningi, hini, hiningi lang po nila yung email po nung wife po ng kuya ko.
Opo.
Okay. Paano niyo po na-contact yung lalamove?
Doon po, kasi sa presinto, sir, ah, sinore, ah, binigay po sa amin nung investigador yung cellphone ng kapatid ko. Tapos ina-open ko po, naka-open pa po yung app niya, may ongoing um, deliver pa po siya. May service ano doon, sir. Doon ko po kinontak.
Yung, yung number.
Opo, yung ano.
Tawag mo ulit si Colonel, ano? Odette? Bastos tong lalamove. Kung totoo po itong sinasabi niyo, napakabastos naman to.
Hindi man lang pumunta doon sa burol, hindi man lang tumawag sa misis o sa kamag-anak na nakikiramay po kami, ano ba maitutulong namin, et cetera, et cetera. Wala.
Kami po ang nag-reach out po sa kanila.
Kayo ang nag-reach out. As opposed to dapat sila mag-reach out sa inyo kasi sila yung kapartner or employer.
Opo. Yes po. Yes po.
Ah, Colonel De Sesto.
Yes, sir. Magandang hapon po ulit, sir.
Okay, pasensya na po, napatawag muli kami. Colonel, nakausap niyo po yung Lalamove tungkol sa kasong to?
Buk nakausap na na ni Lalamove.
Opo, sir.
Anong sabi ng Lalamove?
Inaano pa yung sa insurance, sir.
Ah, sir, ah, sabi ng substation commander natin dito sa Baclaran po, nakausap po nila at inaayos daw po yung ano, yung ah, insurance.
Inaayos yung insurance.
Opo, opo.
Magkakaiba-iba. Dito naman sa kamag-anak ng biktima, mismo sa misis, hindi walang contact.
Wala, wala pa pong asawa yung kapatid ko.
Wala pong asawa.
Ay, sorry. So, binata po ito.
Wala pa pong asawa. Opo.
Opo.
Ah, kapatid.
So, kayo po yung mga kapatid.
Kapatid po kami.
Kasinta, may kasintahan pa lang po siya.
Okay.
Follow up na lang natin.
So, inaayos daw yung insurance. Yun ang sabi sa P N P. Ano pa po, bukod sa pagsabing inaayos pa ang insurance, wala na po ibang sinabi itong Lalamove?
Opo, opo. Ah, ito po, kausapin niyo po mismo, sir, yung nakausap ng Lalamove po. Siya, ah, siya po yung substation commander natin dito sa Baclaran, si Major Akisho po, sir.
Oh, sige. Si Major. Okay. Sige. Major, mag magandang hapon po, Major, sir.
Hello, sir. Magandang hapon po, sir. Yes po, sir.
Okay. Nakausap niyo po ang Lalamove?
Yes, sir. Ipa-follow up uli namin, sir, para at least maano namin. Kasi yung pinalo up namin, sir, yung kinausap namin yung family niya, sir, in-explain namin yung parang makukuha niyang insurance, sir.
Yeah, okay po yung ginawa niyo. Uh, buti pa kayo mga pulis. Eh, kayo po mismo ang kumontak para sa, sa mga kamag-anak at para sabihin kung ano yung, kung ano yung mga aksyon ginagawa niyo.
Oh, sir, actually, sir, pinuntahan namin yung ano, sir. Sa may, uh,
Pumunta po kayo sa Burol?
Opo, may
Pumunta po sila.
Pumunta?
oh, sir, andun yung mga tropa namin, sir.
pumunta po kagabi, sir.
Yung sa N B, sir.
Wow! Lalo akong bumilib dito. Major, anong pangalan niyo po? Anong pangalan ni Major? Okay to si Major.
Major Flynn Akisio, sir.
So bukod sa pumunta kayo para makiramay, nagbantay pa kayo.
Oh, sir. Andun po yung ano, sir, yung investigator on case natin, sir.
Very good. Wala akong masabi dito. Dito kay uh, Colonel De Sesto at saka Colonel, ano, kay Major Aquisio. Alam na alam yung trabaho. Hindi na kailangan sabihan pa. Naka, nako, nakadobling hanga na po ako sa inyo dyan. Sa Pasay P N P po, sa totoo lang. Okay. So, sabi po Major nung ano, nung Lalamove, inaayos daw po insurance.
Opo, sir. I-follow up na, i-follow up na lang po namin, sir. Para at least ma-explain din.
Yan nga mas... Opo, sir. Salamat po, sir. Although hindi niyo po trabaho yon yung tungkol sa insurance, ang, ang may trabaho po dapat niyan, yung Lalamove, ang mag-explain sa mga kamag-anak, sa mga naiwang kamag-anak, uh, tungkol sa mga insurance at kung ano pa mga benepisyo na posibleng makuha. Hindi na dapat manggagaling sa P N P yan, pero at least uh, pinakialaman nyo, eh, You want the extra mile, ika nga. At salamat, Major.
Happy po, sir.
Salamat.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you po sa inyo sa muli, uh, Major Aquisio at uh, of course Colonel uh, De Sesto, both uh, sa Pasay P N P. Magandang hapon po sa inyong dalawa. Thank you po.
Yes, sir. Thank you. Thank you.
Thank you.